Air fryer, guys. So, tingnan nyo. Nag-iihaw tayo ng liempo sa air fryer. Yan. Tingnan natin na. Ayan. Ganyan na po yung itsura niya. Pinalambot ko muna yan, guys. Pinalambot muna natin yan. Mga thirty minutes. Sibuyas, bawang, paminta, laurel. Ayun. Tapos ngayon, malambot na siya. Ayan na siya, oh. Diba? Para hindi natin siya i-deep fry. Para mabawas-bawasan yung kanyang mantika. Ayan. O, diba? So, guys, yan. Medyo, syempre, malakas sa kuryente yan. Para kang namamalansya. Pero mas healthy po yan, guys, kaysa doon sa ating i-deep fry. Kaya kinakailangan, yan, dun tayo sa mas healthy. Tapos, ang kapartner po niyan, guys, ay ito. Meron tayo ditong cucumber. Yan, pipino at saka po itong ating peras. Ito mamaya yung gagawin nating ensalada. Kapartner po ng ating liempo. Ayan. So guys, hindi syempre ito sasama ha. Iba yan. Patatas yan eh. So ito lang yung isasama po natin mamaya.